Good morning! Today is the 25th day of August 2023 and it is your birthday. Happy birthday, Sir Kiver, and also happy first year anniversary being a host in live streaming, especially in this group, UMM. So, all I wanna wish is for you to be in good condition always, more birthdays to celebrate with your family and friends. Just continue to do good and share what you have to others. And I would also like to take this opportunity to thank you for helping me, especially in my monetization application. O di ba mga ka-Frenny, we're so blessed, we're so lucky to have Sir Kiber here that will help us in every way. So, may God bless you more in all your endeavors in life and also to your hosting in live streaming. Hope it will continue and continue, more audience, sana more participants. And by the way, sir, I wrote a poem for you just for your birthday. Hope you'll appreciate it. And again, happy, blessed birthday to you. Happy birthday, Sir Kiver! Ngayon ay iyong kaarawan, pinagpalang nilalang. Ako ay bumabati sa iyo, halina't pakinggan. Nawa ika'y patuloy na pagpalain, masagana bawat anihin. Palaging nasa mabuting kalusugan, yan naman ang kailangan. Purihin ang Panginoon ngayon at kailanman, dahil sa mga biyayang walang hanggan. Laging pasalamatan mga bagay na natanggap, kahapon, ngayon at sa hinaharap. Basta isaisip, isapuso bawat yugto ng buhay, ang Diyos ay andyan laging nakaalalay. Ano man ang hingin at kailanganin, tiyak ang sagot mabilis darating. Kung may mga problema at mga intindihin, ialay mo lang kay Lord at kanyang papasanin.
Hindi niya hahayaan na tayo'y mahirapan, basta lagi mo tatawagin kanyang pangalan. Muli, isang mainit na pagbati sa iyong kaarawan. Nawa, sa araw na ito, lubos kang masisiyahan. Hello, Sir Kaber. Akala mo ha, yun lang ang pangbati ko sa iyo ha. Meron pa, kakantahan pa kita. Pasensya na ha, panlalaki to, medyo mababa. Sana ang awiting to ay pakinggan, sa puso nagmula at sa'yo'y inilaan upang bigyang daan ang iyong kaarawan na sa araw na ito ipinagdiriwang. Happy, happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Happy, happy birthday to you. Nawa'y pagpalain ka ng Poong Maykapal. Tangan mo na ang lahat ng katangian, talino't kapugian at kabaitan. Kami bumabating bukal sa kalooban, di ka malilimot magpakailan pa man. Happy, happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Happy, happy birthday to you. Nawa'y pagpalain ka ng Poong Maykapal.
Happy, happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Happy, happy birthday to you. Nawa'y pagpalain ka ng Poong Maykapal. Happy, happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday! Sana'y mabusog mo silang lahat dyan sa handaan mo. Okay. Kainan time. Thank you. Thank you. Unang subo sa akin.
Since you were an angel from the sky, you fill my fantasy. The way you look takes me so high. You're everything to me, and all I want there is your photograph. How I'm longing for your smile. So come touch me, come and feel me. Here with mine. You're my love, you're my life. Every day, every night. Is it right what I feel? How I wish you were for real. You're my love, you're my life. Every day, every night.
Got you stuck up in my head, yeah. Angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby. Ever since the day you went away, I don't know how.